Alright, so pupunta tayo ngayon sa Baden. Bibisitahin natin ang ating mga kabatchmate na sila. <gasps> OA mo. Sina Sir Mark and Sir Felix. So, yung location ko kasi na Bisamberg ay nasa norte. Parang sila is pa-south. Nilagpasan na nga yung station na pinuntahan ko dati, nitong last na castillo na pinuntahan. Yung station na yun, if I'm not mistaken, is Maria Brun, Maria blah blah. Nilagpasan na nakita ko. So, kung hindi ako nagsimba today, mula lang Bisamberg sa kanila, mga less than hour yung duration ng time papunta sa kanila. Pero I'm not sure yet kung may connecting or straight na. Nakasakay ako sa OBB ngayon. Pag OBB modern, tsaka mas mabilis. Tren yon. Nag-stop yung bus. Bakit kaya? Nag-stop oh. Pero next na yung ano, Baden. Or maaga. Masyadong maaga. Masyadong maaga yata kasi dapat on time sila dumarating. 51 kasi yung nakalagay sa arrival eh. 2:51. Ang aking arrival sa Baden. Oh, ito pala yung lugar nila oh. Baden Station. Okay. Ay! Nandito pala yung Felber oh. Sa Baden. Ayan. Ah.
Ayoko nga. Tama na tayo.
Ano yan, uling?
Uling.
Magkano ganyan, sir?
Ikaw na mga half euro siguro, sir.
Ang oil.
Ano ba to? Chargeran ba to, sir?
Outlet.
Gawa na ni Lex. Cremate na natin to.
Sige, sige, sige.
Tapos, lang yan.
Sir. Patay pa yan, boss. Lakas tuhod, boss.
Ang lakas ng ano.
Para tayo cremate ng ano, bangkay. Hindi na maka-upload eh.
Hindi mo
Eto, nag-live na eh.
nag-live.
Sa akin.
Makikita na yan nila ano.
Ay pa, naka-live pa eh.
Yan na, Jomar.
Oh, sigurado yun.
Talaga yun. Nakalive pa ba yan sila?
Naka-online yan sila ngayon eh.
Sorry guys. Masikip tayo dito.
Tingin.
Maliit lang yung ano namin eh. Bahay kubo.
Ang putike. Ang mic ay no. Putike.
Kumusta kaya si Mama Mike, ano?
<laughs> Ano lang, hindi ko lang nakabalik. Hindi ko alam kung na-resolve yung kaso niya. Hindi ko alam, na-absuelto.
Malakas teacher na yun. Ganda rin magturo. Si Kong Arthur, eh, no? Kinupal sa sahod eh.
Malapit ang Rathaus dito. Oh, yan na yun.
Oh, next gen wrap up na sa
Simbahan.
Punta tayo sa
Oh.
Picture ka, sir. Picture ka namin. Oo, okay na.
Dito. Oo. Dapat every New Year tayo, may ano tayo. No?
Nag-trip kami nang di pa kami nagsistart. Eh. Umakyat kami ng bundok.
Ah?
Maganda din. Kalbo natin. Sir, pwede kami ka din, sir.
Ah. Mas maganda maraming tao. Ito pala yung park na sinasabi mo.
Ayan yung casino.
Ah, okay.
Ito.
Sino? Hmm.
Power.
Sino, no? Tapos may hotel. Kumulimlim naman kasi. Kung araw yun, daming tao niya.
Makulimlim kasi, sayang.
Sarado. Maubuhan mo.
Pwede ka rin din, sir.
Yung casino.
Dito ka, sir.
Ah.
Dito kami nag New Year na.
Oo, <laughs> dyan kami, oh.
Doon mag-ano.
Ay, dito ba yun, boss?
Diyan.
<laughs> Diyan kami sa tapat nung sa fireworks. Dito na sila.
Dapat nga may get together yung batch natin eh, every year. Wala namang kwento daw yung ano. Yung sino ba nagkwento nun?
Na.
Ikaw yata nagkwento nun. Yung pinapunta pa kayo dati dun sa ano, wala namang naabutan <laughs> na pagkain.
Oo, kala
Ay, oo,
namin ba?
Yung Christmas party.
putik na. Mas masarap pa yung kinakain sa bahay.
<laughs>
Hindi pa kami kumain ng ano nun kasi.
Boss, oh, inaantay yung dalawa, boss.
Well,
Sir, sir,
<laughs> kung dito na ay, dito sir. Ah. Gaano pa kataas yan? Mas mataas. Susundan mo yata yan, sir eh. Wala. <laughs> Ayos pala dito, no? Ito yung sinasabi mo? Ganda, no? Okay. Ang ganda yun. Dinevelop talaga nila to. Ah. Wow. Buong Baden. Sino? Sino? Sino?
Muna ako sa loob na ako sama sa loob.
Oh. Ano, hindi ano. Rathaus.
Kuhanan ba kita?
Parang ito rin yata yung nasa, ano St. Stephen. Ganito yata yun.
Kamukha niya. Kahawig.
Okay.
Matayo dyan. Siguro kasabay kila ano.
Kasi si Ma'am Doris nakausap ko nga kung gusto. Kasi siya pa yung nag-engganyo, sir. Uuwi ba kayo ng Pinas?
Na?
Si Ma'am Doris?
Ma'am Doris mismo?
Oo, Ma'am Doris mismo.